Ayan, good morning mga idol, mga kadiskarte. Ayan na naman tayo ngayon sa ating pag-adventure. Ayan, panibagong araw, panibagong adventure na naman. Sana humuli. Ayan, kasama ko na naman si Missus Ayan, siya lagi sineswerte mga kadiskarte. Ayan. Ano, sa site na lang mga idol. Ayan, shoutout sa inyo lahat mga kadiskarte. Ayan, thank you for watching. Mga kadiskarte, ayan mga idol, andito na tayo sa may site.
Tingnan mo yung tubig.
Dito sa ilog. Ayan, oh. Ito nyo. Preskong presko dito guys. Ayan, nakita mo naman si Commander, naka ready and ready na oh. Ayan. <laughs> um, ano natin ngayon na naman? Fishing adventure. Ayan. Sana humuli na naman tayo ng pang-ulam. Ayan, para di nasasayang yung, yung lakad natin mga idol, mga kadiskarte. Ayan. Ayan. Tayo testing, ayan. Ayan. At saka pala, mega loud shoutout sa inyo lahat mga kadiskarte, mga idol. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Team Zombie, ayan, kay Sir Merin Ventura at kay Ma'am Bioli Lopez. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Start tayo.
Hmm. Hindi ko nararamdaman, may huli na pala.
Yes, Commander, ako nakahuli na naman, no. Lunok na lunok. Ay, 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 bingot na, tinangay. <laughs> Tinangay. Uh, piso na naman. Ayan na, ayan na sila. Ayan na sila. <laughs> Yung bingwit ko, nagulat ako. <laughs>
Lakas hihila.
Tinangay nga guys yung bingwit ko. Ayan, so pala yung huli, oh.
Lakas hihila ng isda.
Okay. Ganda ng size. Good size mga idol. Good size.
Galing.
Ayan, jackpot.
Sarap ng huling ganon.
Huli ka balbon. Huli ka balbon. Huli ka. Huli ka balbon. One point again. Fish on. Guys, oh, huli na naman. <laughs> Lalapit naman yung ano.
Alin?
Bukan lumapit yun.
Hmm?
Sinuli ko, oh. Ayan oh. Tiyaga-tiyaga lang guys. Mga kadiskarte. Eh. Okay.
Ay, oh, wait, wait, wait.
<laughs> Okay guys, humuli na naman ako. <laughs> Season again. Bitay oh. Sa mata lang nahuli. Yan. Lukaok. Yan mga kadiskarte, lukaok yung isda na to.
Na ano mo lang ano na
Bitay.
ano doon?
Ayan guys, huli natin oh. Ayan oh. Ayan oh. Uy. Din tayo pa siya. May uwi na naman tayong isda. Yan mga idol, eh. Tiyaga-tiyaga lang. Shout out sa inyo lahat. Ah, ayan oh. <laughs> Si Miso. <laughs> Malungkot oh, di makahuli.
Baka naman ngayon wala.
<laughs> Ayan, magandang hapon mga kadiskarte at eto, lilipat kami ng pwesto. Dahil dito sa may spot namin dito makakagat nga kaso di namin madali. Siguro maraming maliliit. Kaya lilipat kami ng pwesto. Pero ano, kahit pa paano naman, humuli kami ng ano. Nakahuli naman dito mga idol oh. Yan. Huli, huli naman ngayon dito. Pero hanap pa rin kami ng pwesto mga idol kasi dito talagang ano, makagat siya pero di namin madali. Puro pain lang kami ng pain. Nauubos lang pain namin, di namin madali. Eto ngayon, at lilipat kami. Hmm. Yan. Standby lang kayo mga idol. Ay! <laughs> On cam! Nakuha mo ba yun? Ay, on cam! Diskarte. Uwi na kami, napakalakas na ulan, saka napakalakas ng ano, ng kidlat. Ang tatalim ng mga kidlat, mga kadiskarte sa kulog. Nakakatakot. Pero, pero ngayon sa lakad namin na to, huli naman kami mga idol. Parang hanggang dito lang at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ko. Ayan, thank you, thank you. Ayan, parang hanggang dito lang video ko. Tapos na ang ating pag-adventure ka, pag-adventure kasama si Commander. Ayan, paano? Bye-bye. God bless. Thank you for watching.